Hello guys, welcome back to my channel. It's me again, Tito Batang, isang steel fixer dito sa New Zealand. For today's video guys, ay galing ako kanina sa The Warehouse, isang tindahan dito sa New Zealand, dito sa amin sa Libin. At mahilig din kasi ako magkolekta ng Hot Wheels cars, diecast car. Tapos nakakita ko guys ng mas mura kaysa sa kanila. Ang pangalan ng diecast na ito ay Zuru Metal Machine. Yan. Kasi yung Hot Wheels guys ay nagkakahalaga siya ng $3.50. Eh itong nakita ko guys na same lang guys, parang lumalaban sa kanilang style sa ano. Ang presyo ng Zuru Metal Machine guys ay $1.50 lang guys. Kalahati, oh, kalahati ang ano, ang baba. Ang ganda guys, magaganda rin guys ah. Yan oh. Maganda rin ang kanilang ano, detalye ng sasakyan. Bumili ako nito guys ng apat. So papakita ko sa inyo guys. Ito nga pala yung una. Yan, ito. Kaso may pangalan ba siya? Rundown. Ah, may pangalan din pala oh. Rundown. Yan. Tapos naman, itong pangalawa, Terminate. Oh. Terminate. Yan. Tapos ang pangatlo ay Rev Road. Bah, may mga pangalan. Maganda talaga ang pangalan ah. Rev Road. Ang pang-apat ay Duty. Yan. Maganda rin guys ang anong to. Oh. So eto guys yung nabili ko. $1.50 ang isa. Lumalaban sa Hot Wheels. Oh ha? At saka Hot Box. Ah, Matchbox pala. Lumalaban sa Matchbox, Hot Wheels. Yan. Meron pang isa, nakalimutan ko yung pangalan. Ah, Majorette pala. Majorette Cars. Yan.
Yan guys. Sunod, bili uli ako at papakita ko sa inyo. So, hanggang dito na lang guys ang video ko for today. Maraming salamat sa panonood. Ito nga pala si Tito Batang, isang OFW dito sa New Zealand at collectors din. Yan. Sana suportahan nyo ang aking channel. Please like, subscribe, and comment na rin po. Thanks po guys, and rock and roll.